Buenos dias, damas y caballeros. Maganda ang uh, pag-usad ng, ng investigasyon ah, dyan sa uh, Blue Ribbon Committee at pati na sa Independent uh, Commission uh, dito sa one point two trillion ha, flood control project anomaly.
Buenos dias, damas y caballeros.
Ha? At uh, nakita naman natin uh, kahapon na uh, isinauli na ni Brice yung uh, yung twelve million na uh, kanya uh, luxury uh, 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 luxury vehicle at uh, ibabalik rin niya yung uh, yung one hundred million worth ng mga other uh, mga Lamborghini and other cars. So that is good, that is good. At uh, sabi nga natin sa earlier vlog, according to Mayor Magalong, ay uh, he bared all, ha? Uh, binulgar niya lahat, lahat, lahat. So ang kulang na lang, kasi sabi nga ni Brice doon sa Senate hearing, uh, hindi niya hawak yung mga yung mga records, uh, government records. Uh, sabi niya, marami pa siyang gustong sabihin, pero wala sa kanyang posesyon yung mga yung mga dokumento, yung cellphone niya, marami ata siya cellphone, yung mga pictures, ha? Uh, at iba pang ebidensya, kagaya doon sa screen grab sa Viber, Viber kung saan uh, uh, kausap ni uh, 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 assistant, former assistant uh, uh, D P W H Assistant Regional Director na si Henry Alcantara. So Uh, uh, so yun pa lang ang naipakita niya kasi yun pa lang ang hawak niya. Pero sabi niya, if given the time para to get his hands on those documents, baka mabulgar pa niya iba. Naalala niyo sa Senado, sinabi niya na uh, kung tin- nung tinanong siya kung meron pa bang ibu- meron pa bang ibang senador at kongresista uh, involved sa katiwalian, uh, puwera kay uh, Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva, sabi niya marami pa. Kaso lang, ayaw naman niya ibulgar kung wala siyang ebidensya. So bakit baka kahit papaano may mga documentary evidence ito na itong si Senator naghingi ng meeting sa kanya, ang meeting ay baka may mga logbook, ganon, tumawag si Senator, nakita kami ni Senator, ganon, ha? At sino Senator yan? Baka kasama kasama dyan si Chiz Escudero, baka na, na, uh, nabisita niya si Chiz Escudero, o baka kasama si Bong Go. Kasi lahat ito may mga, mga may mga ties rin kay sa mga Discaya. So maganda ito, ha. This is uh, uh, all of all these things are going to to the in the right track na uh, dahil hindi nga niya hindi siya willing banggitin yung pangalan ng mga senador at kongresista until makakuha siya ng dagdag na ebidensya pa, uh, para sa para uh, to, ikuan na talaga niya, ituro niya ito mga ito involved, ito involved, ganon. So ngayon binigyan siya ni ng Senado at ni Senator Ping Lacson kasi di ba naka naka in contempt siya diyan sa sa Senado. So binigyan siya ng ni Ping Lacson ng uh, twelve hours, ha? At ni uh, for sure approve ito ni ni Senate President Tito Sotto. So binigyan siya ng twelve hours para umuwi to get his documents, siguro i-xerox sa mga ito, and then para pati siguro sa opisina niya, sana hindi pa napasukan yung opisina niya ng mga other uh, officials, other uh, personnel ng Department of Public Works, baka sinira at sinunog na yung mga dokumento doon. So sana nga, sana nga hindi, ah. Sana nga ma- makita pa niya yun at makuha niya. So pan, uh, if, uh, hindi natin pwede kasi stricto itong uh, D, uh, D Z M M, Radyo six thirty dito sa sa copyright, at na-copyright na tayo noon. <laughs> So ipapakinggan ko, ikuan ko na lang, anyway, familiar naman sa inyo yung boses ni Ping, i-play ko na lang yung video pero audio na lang pakinggan natin at hindi natin i-play yung video dito mismo sa sa screen natin, okay? So ito yung interview ni Ping Lacson, bago-bago lang, ukol dito sa kay Joseph Mano ng D Z M M, ukol dito sa sa twelve hour, twelve hour ha, uh, break Ah, jailbreak. <laughs> Hindi jailbreak, yung pinalabas siya. Yung pinalabas siya guarded by uh, by Senate uh, Sergeant at Arms officials. Ah, so pa, uh, pakinggan pakinggan natin to. Interview at revelation ni Ping Lacson ukol dyan sa twelve hour uh, time to gather evidence. At maganda, uh, itong mga evidence na ginagather niya, pwede rin niya ito i-turn over sa I C I. Okay? So, panoorin natin to.
Ben, magandang umaga po.
Robert, magandang magandang umaga.
Opo. Ayan. Eh sir, tuloy na po natin nung usapan hinggil dito kay Brice Hernandez. Ang Senate President, upon your recommendation po, ay napayagan, di po ba, itong si Brice Hernandez na makalabas bukas para mangalap ng mga ebidensya. Gaano po ka-importante itong gagawin niya ito, uh, Senator Ping, para mapayagan siya na lumabas ng uh, Senado po?
Ah, importante in the sense na maghahanap siya doon sa kanyang, siguro sa files niya, no? Kung meron siyang sa opisina niya o sa bahay niya, kung may natatabi siya doon na po pwedeng mapalawak pa yung investigation, not necessarily pointing at uh, my two colleagues, ano?
Mm. Mm-hmm.
Baka meron pang iba na pwede siyang makapag-produce. Sabi niya kasi pag tinatanong, mahirap magturo nga naman nang wala siya pinanghawakan.
Opo. Mm-hmm.
So, yun. Kung may makikita siya at uh, sa susunod na pagdinig, eh may pakita niya, at least may resibo, hindi ba? Kasi yun ang elemento nawawala eh.
Opo. Mm-mm, mm-mm. Nabanggit ba niya sa inyo, Senator Ping, kung ano itong mga hinahanap niya ito? Kasi definitely may idea siya sa isip niya kung ano to at saan niya kukunin.
Well, kinokonek ko lang nung pinapa-identify ko sa kanya yung mga bungkos ng pera.
Opo.
Naalala niya yung isa dahil uh, naalala niya merong maliit na papel, may bond paper sa harap na may pangalan.
Mm-hmm. Mm-mm.
So, kung kasi kung mapansin mo si Brice, mahilig siyang magtabi ng mga text messages, di ba?
Opo.
Baka naman meron siyang na, naalala na pinaglalagyan niya na pwede niyang pagkunan para pag nag-testify siya, meron siya pinanghawakan.
Mm. Mm-hmm.
So yun ang, yun ang nakita ko lang na ma- magandang dahilan, importanteng dahilan, para mapayagan siya maski labindalawang oras.
Mm-mm. Mm-hmm. Ayun. Labing dalawang oras na guarded siya ng Senate Sergeant at Arms, sir, no?
Oo, every second. Hindi po pwede. Maski sa mag-C R siya, kailangan uh, nakabantay sa kanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Dito po sa panghuli, uh, third natin na hearing ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Lacson, eh nagkaroon po ng mga, actually dito na sila, nagturuan sila itong mga, itong tinawag niyong B G C boys, sila sila
Ay, uh, si Banang two eight one, sabi niya, good morning, Sir Vad.
My husband Edwin and I always appreciate independent and truthful vlogging. Thank you po. Thank you po sa suporta and thank you for the trust, ha? And uh, good day po dyan sa inyo, ha? Sa U S, ha? Uh, saan po kayo sa Amerika, ha? <laughs> Baka mabisita. <laughs> Pero hindi po. <laughs> Nag-decide na kami ng pamilya namin na hanggang nandyan na uh, yung uh, si President Trump. Uh, hindi muna kami pupunta ng Amerika. Mahirap na, baka hanggang airport lang tayo. Ah, sa itsura lang ni Bat, baka ah, makuha na yung ICE sa atin, ma masuspecha na yung ICE, ha? Yung <laughs> Canada lang muna, Canada lang muna. <laughs> Baka next year. <laughs> Ah, sige, tuloy tayo. Ah, Texas. Ay, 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 hindi pa ako nakapunta dyan. Sana naman. Sana naman, ha? Gusto ko talaga punta niyan. Naikot ko na yung East Coast to West Coast ng Amerika. Naikot ko na yung East Coast to West Coast ng, ng uh, Canada. Pero uh, Australia, wala pa. Ah, kwan, Texas. Na gustong-gusto ko talagang puntahan. Gustong-gusto ko talagang puntahan. One day, after the, the Trump, pa, kung yung safe na yung mga yung mga yung mga turista diyan sa Amerika.
Mismo yung nagturuan, ano? Pero itong si Henry Alcantara na boss nila, mas mataas ang posisyon, bakit parang ang lumalabas, Senator Lacson, parang mas wala siyang alam? Bakit wala, mas wala tayo na hihita sa kanya, wala tayong nakukuha ang vital information sa kanya kumpara dito kila Bryce Hernandez na ito?
Hindi totoong wala siyang alam. Ayaw niya lang sabihin. Pero alam mo, dahil ngayon naka, na-contempt siya at nakadetine siya, baka sakaling mag-iba yung kanyang attitude, yung kanyang pananaw.
Mm-mm.
Kasi walang pressure noong nakaupo lang siya dun eh.
Mm-mm. Chill na chill.
Si Bryce, di ba, nung nadetine, medyo nakapag-reflect siguro, mag-isa siya, wala siyang kausap, nakapag-isip-isip.
Opo.
So makita mo naman sa testimony ni Bryce, makita mo merong, uh, maski pa paano merong remorse.
Mm.
Dahil uh, nag-crack nga yung boses niya, hindi ba?
Opo, opo. Halos maiyak.
At sinabi niyang ready na siya. Lapit pa nga, willing siyang pumirma ng waiver pa nga eh, sa bank secrecy eh.
Mm-hmm. Correct.
Grabe, oo.
So, yun ang isang indikasyon. Yung tao pagka walang pressure, siyempre, uh, malaya yung kanyang isipan.
Mm-mm. Mm-hmm.
Maraming lahat ng lusot maiisip niya. Pero once na ma-applyan ng pressure, ano man yun, eh, pwede magbago yung isip.
Mm.
So, ina
So yan na sinasabi natin noon pa. Kung nakatikim na yan ng kulungan, uh, yung tinatawag natin na uh, Hotel California, dyan sa parking area, <laughs> sa tapat ng parking area ng uh, Senado, although aircon naman, aircon naman. So At uh, nakita nyo ba, bunker bed lang ang uh, nasa bunker bed lang sila at, at, at tatatlo sila dyan. Apat na beds na bunker bed. Ang hirap dyan. Kung kung sanay ka na na billion, living like a multimillionaire ka. Ah, pati yung mga kama mo, parang feather yung kama mo sa pagkamahal ng kama mo, and then matulog ka dyan na, and then buti kung mag-isa ka lang dyan. Kung tatlo kayo, ako allergic talaga ako matulog sa kung kasama ko kapwa lalaki na sa isang room. Magre-request talaga ako kahit di bale na sa mga sa mga seminar ina-attend ko or mga business trips or ano pa man. Basta lalaking kasama ko, magre-request talaga ako, di bale na mahal na mahal yung room ng another room. O ito sila, tatlo sila dyan. Okay sana kung babae. <laughs> Pero <laughs> pero kung lalaki, mahirap. Eh, tatlo sila dyan. Tatlo sila sa Hotel California ng, uh, ng Senado. So, kasi yun nga, eh, tulad ng sinabi ni Ping, kakampante-kampante ito si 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 Kwan eh, parang galing sa ma, sa uh, mamahalin na bahay, sasakay sa mamahalin na kotse, pupunta sa Senado, parang walang remorse, parang uh, kumpiyansang kumpiyansa siya, protektado siya ni Chiz Escudero, ni Marcoleta, ni Jo- Joel Villanueva at ni Kwan, ni Jinggoy Estrada. Eh ngayon, ha, nawala na si nawala na si Marcoleta. Yan, na, na natuluyan na silang dalawa ni ni uh, ni uh, Curlee Discaya. So nakikita natin baka kaya lang sa, sana kung ako, I don't know, pero wala lang ma, wala lang pera ang Pinas eh, napupunta sa pagnanakaw, pero kung ako hihiwalayan ko yung tatlo, baka magkasaksakan yan eh. Mahirap yan, magka ba, magkapasisihan sila diyan tatlo. <laughs> Diyan sa loob, ha? Tatatlo sila diyan sa loob ng uh, ng detention center, ha? Mahirap yan, mahirap yan. Dapat ihiwalay ito, ha? O baka magkakontsaba pa yan. Dalawa lang mangyari yan. Titigas sila or magagalit itong sila Discaya at saka kay uh, at saka si uh, Henry Alcantara dito kay Bryce kasi kumakanta na, ha, ng My Way. Ha? Hindi na Marcoleta's Way, My Way na ang kinakanta niya, hindi rin hindi rin Romualdez Way. Ha? Doon sa, kasi syempre under pressure rin siya. Ined na sinensor rin yung mga yung mga uh, kanya, yung mga Apida, yung sinensor yung affidavit niya sa Kongreso doon sa peke at palpak na Infracom ng, ng Kongreso na tinigil na nila ngayon. Siyempre, hindi rin hindi siya kaya hindi siya nakabanggit na sino man congressman or ibang senador. Yung tinuro lang sa kanya banggitin yung mga kalaban ng Romualdez, yun lang ang binanggit. Eh ngayon iba na rin speaker doon. Pero buti naman tap na tinigil na yung hearing sa pe- pekeng hearing. Ah, ro, ro, uh, Romualdez cover up hearing ng House. So dito na tayo sa Blue Ribbon na mapagkatiwalaan naman dahil nandyan si Ping Lacson at saka I C I. Ha? Sa, so maganda yan. Maganda itong mga developments. So dalawa lang nga, tulad ng sinabi natin, dalawa lang. Magagalit, sasaksakin nila itong si, si Curlee Discaya <laughs> at saka si Henry Alcantara, itong si Bryce. Or dahil binisto na sila ni Bryce, ha? Uh, kumanta na si Bryce, kakanta na rin itong si, si Henry Alcantara at si Curlee Discaya dahil syempre mahirapan sila, tatatlo silang, tatatlong silang, ta, syempre ang comfortable sila dyan, walang C R sa loob, walang T V, walang cellphone. So hindi naman pwede mag M to M sila dyan, ha? Man to man, mga mga chick boy pa nga mga ito eh, pwera lang si Curlee eh. Mukhang chick boy itong si uh, si uh, Henry Alcantara at si Bryce Hernandez eh. Siyempre, yung mga playboy, nagkakaamoy kami kung kapwa playboy. Itong si Curlee, mukhang, mukhang good boy. Ha? Good boy. So, mahirap yan. Tatatlo kayo dyan. Puro mga, mga himan kayo dyan. Ha? Baka bibigay pa ilan yung isa sa inyo dyan. Mapaglabas, girl na. <laughs> Sabi pa, sabi pa ng mga gay, ay, sa lahat ng lalaki daw may gay inside. Minsan may trigger lang kailangan para switch trigger. Uy, girl pala ako. Girl lalo pala ako. <laughs> Baka lalabas yung girl nyo dyan sa loob. Kaya mag-negotiate na kayo sa gobyerno, sa I C I. Sige, kakanta na ako, kakanta na ako. Alisin mo lang ako dito sa kulungan na ito. Baka rapihin ako dito. <laughs> Baka lalabas yung pagka-girl lalo ko dito. Kasama ko, dalawang barako, gano'n, tatlong barako, gano'n. <laughs> So, baka makadevelopan developan sila dyan tatlo. <laughs> Kaya uh, gusto na talaga lumabas ito si Bryce. Sige na, sabihin ko na lahat, alisin niyo na ako dito. Alisin niyo na ako dito. So, okay na. Kaya magkakalap na siya ng ebidensya. Ah, okay. Ah, uh, sige, tuloy tayo.
Natin na ngayong nasa detention si uh, Henry Alcantara, baka makapag-isip-isip siya at uh, susunod na pagdinig, baka may mga isisiwalat siya.
Mm. Opo, pero at this point in time, Senator Ping,
Tanong ni Tess Mercado, ah, ha, ha. Makakakuha pa ba ng chick si Alcantara? Uy, Tess, itsura ni Alcantara, mas mas grab, mas gwapo pa yan kay ta, kay Kwan, Tom Cruise. Sa dami ng pera niyan, <laughs> wala, mamukhang mamukhang uh, uh, Kwan, mamukhang pangit talaga si Tom Cruise katabi ni ni Kwan, ni uh, ni Alcantara sa daming pera niyan. Alam niyo mo naman, cash is king. <laughs> <laughs> Ganyan ang feeling ko nung nung nasa P R business ako, ang dami kong kliyente na uh, nagbibigay sa akin ng uh, ng uh, budget para sa mga sa mga dalhin yung mga media. Wala pang mga vlogger noon, dalhin yung mga media sa Kwan. Eh kliyente ko rin yung may-ari ng Kwan, Pegastos, Pegasus. Jolly Ting, I miss you, I miss Pegastos. At saka yung Kwan, yung Heartbeat. Kliyente ko ang may-ari. So parati tayo dyan, gabi-gabi tayo dyan. So nasa P R business pa ako noon. So marami pa, marami pang pera. Feeling ko talaga mas gwapo pa ako kay Kwan, kay uh, Tom Cruise. Ha? <laughs> Dinadapuan ng babae dahil <laughs> mucho, mucho. Eh, pipitsugin lang ako kumpara dito kay, kay Alcantara. Ah, kahit sino. Kahit si Ivana Alawi bibigay dito. Sabi ko sa'yo. Kahit sino, mga artista dyan. Napaka, pinakagwapo na ata ito. Itong tatlo sa buong, sa buong Pilipinas. Si Curlee, ha? Si Curlee ah, Discaya, si Bryce Hernandez, at saka si Kwan, si uh, Al, uh, Alcantara. Pinakagwapo talaga. Wala sila Richard Gomez dito, sila Piolo Pascual, wala, mamumukhang pangit talaga. Mamumukhang pangit sa yaman ng mga ito. Ha? Sige, tuloy tayo.
wala pa siyang pasabi sa inyo na pwe- babaligtad na siya or mag, magbibigay na siya ng mga vital information so far?
Uh, tingnan natin. Kasi once na merong, uh, merong development uh, along that line, agad-agad tatawag ako ng pagdinig.
Mm. Ah, okay.
Susundan ko agad yun, uh, pasusundan ko agad yung last hearing.
Mm.
Uh, kung merong ganong pahiwatig.
Mhm, mm.
Pero kailangan makita muna natin kung ano yung sasabihin niya. Baka mamaya may pahiwatig, pagdating doon, iba naman ang sasabihin.
Opo.
Sayang lang yung oras natin.
Mhm. Mm, correct. Eto naman pong SIMS, itong SIMS na sinasabi tagadala ng pera binibigay niya kay Brice. Ah, nakikita ba ninyo, Senator Lacson, na pupuwede itong tumestigo or at totoo ba talaga sa palagay ninyo yung mga binabanggit niya, consistent ba siya dun sa mga information na ibinibigay niya sa committee?
Oo, consistent. Kasi siya naman talaga yung ginagamit ng uh, B G C Boys kapag sila ay merong proyekto na ang gusto nila, sila mag-implementa.
Hmm.
So siya yung parang enkargador. O maghanap ka ng kung kanino natin ipapangalan itong mga proyekto, uh, pero sa kanya nire-release yung pera at siya lahat yung nangangasiwa.
Opo, opo.
Tulad halimbawa noong nakita naming pitong proyekto na di umano sinasabi ni Brice na na-insert under the name ni Senator Estrada.
Mm. Mhm.
Tatlo doon sa proyekto na yon, iisa yung contractor. Pero hindi naman din na ginagawa kasi ang nasa twenty twenty-five na G A A, yung pitong proyekto na nagkakahalaga ng uh, three hundred fifty-five million, tatlo yung, uh, yung isang contractor lang sa tatlong project.
Mhm. Mm. Opo.
Pero hindi pa na nga, hindi pa nga halos natatapos yung phase one, bakit nagbabayaran na sa phase three? So may plano itong gawing ghost.
Mhm.
Yun ang, uh, yun ang punto.
Mhm, mhm.
So let's le, le, ano, hintayin natin kung ano pa yung magde-develop kasi baka may mga lalabas pa. At totoo nga, dahil si Sally Santos nag-testify na na nagdadala siya talaga ng bulto ng pera na hindi maipaliwanag kung bakit kung bakit ganon.
Hmm. Mm, mm.
Kasi dapat yung District Engineering Office ang nagbabayad sa kanya sa pamamagitan ng kung hindi fund transfer, eh, cheque.
Ayan, opo. Correct. Mm.
Di ba? Pero ito, uh, lumalabas, pag na-download yung pera ng, uh, ng D B M, dinownload na sa District Engineering Office, ito'y tinatransfer kay uh, Sally Santos doon sa SIMS, pagkatapos i-withdraw over the counter at dat-, idadalhin sa kanila.
Opo. Mm, baligtad.
Ang pinakamalaki nga, ako nagulat ako sa amount.
Okay. Ah, meron tayo separate vlog dyan. Okay na yan, okay na yan. Ah, tini-kuwan na rin, uh, iniimbestigahan na rin ni Ping itong sina ay itong uh, payola. Ha? Payola. Big, big payola sa mga senator. We will blog about that later. So dito muna tayo sa twelve hour. Ha? twelve hour. Maganda yan. Maganda yan, ha? At uh, yun lang. Uh, bata pa ito si Brice. Kawawa naman to, ha? Namimiss niya yung misis niya. Uh, siyempre, kung kasakasama yung kwan, yung mga gwardiya ng mga sheriff, eh hindi naman pwede sabihin, pwede ba thirty minutes kami sa, muna kami sa loob ng kwarto ni misis? Hindi i-allow yung mga sheriff. Baka may susunugin na ng mga <laughs> dokumento.
So, kuwan ka muna, tiis-tiis ka muna. Ah, Bryce, tiis-tiis ka muna. <laughs> Eh, guwapito ito eh. Baka maganda rin asawa nito, ah. Baka sexy rin. Ah, siyempre, money can uh, do anything, everything. Ah. Kahit pangit, maging maganda. Kahit mataba, maging uh, sexy. So, lalaki nga, mataba na, naging tawag pa sexy, oh. <laughs> Ay, ay, ay. Okay. So, uh, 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 to, to be serious about the whole thing, maganda po ito. Ha? Mga, may mga developments na hindi natin na uh, naisip na mag, ga, maging ganito kabilis. Ha? Siguro baka, baka itong twelve hours, kukunin na rin niya yung mga Lamborghini niya. Ipapadrive na rin doon sa, sa I C I kasi parang may, may lugar na ang I C I kung saan nagmi-meeting sila. Siguro doon i-deposit yung mga sasakyan. So that, that can happen. Baka it, isa rin ito purpose ng twelve hours, yung i-turn over niya yung one hundred million na, sasa, na mga mamahalin sasakyan niya at motor. At most, most importantly, yung mga dokumento na buuin niya. Ibig sabihin, uh, as we speak, as we speak, uh, ngayon, ngayon araw, hindi na nakakatulog yung mga senator, yung mga kongresista, ha? Lalo na, ha? Uh, lalo na yung mga may katransaksyon na nag, nakausap, nagkatransaksyon or tumanggap ng pera or nakipag uh, nakipag uh, uh, usap sa pera dito kay Bryce Hernandez, pati na kay Henry Alcantara at pati na kay Curly kay Curly uh, Discaya. So kuan na, kumbaga uh, sabi sa Ingles, the, the hammer, ha? The hammer will fall, ha? Uh, uh, kuan na, pabaksak na, pabaksak na ang uh, ang uh, well, uh, justice system is finally working in our favor at um, medyo mabilis-bilis naman tulad itong twelve hours, ha? Uh, hindi natin naisip na pagbigyan na siya. Ibig sabihin, sa next hearing, dala-dala na niya yung mga dokumento niya sa next hearing ng Blue Ribbon kung sino mauna. Although ito, ito naman kwan, ito naman I C I, hindi natin malaman kasi sinesekreto nila kung anong sinabi sa kanila. Pero dito sa Blue Ribbon, malalaman na natin kasi dala-dala na yung mga dokumento, pati yung mga cellphone niya, pwede na niya sabihin, o sige, uh, ito screen grab ko sa sa uh, kwan namin kay Senator ganito or bata ni Senator ganito, ang pangalan ni Senator ganito, ang pangalan ni Congressman ganito, or ang pangalan ni Speaker <laughs> even, lahat yan lalabas, di ba? So, Uh, at siya rin naman, uh, may kwan kasi ito eh, medyo uh, masipag magkuha ng picture tulad yung nakuha niya na bulto-bulto na pera. So uh, we're hoping to see more. Sana hindi pa nasira, hindi pa na-erase ng asawa niya, <laughs> hindi pa na hindi hindi pa na break in yung opisina niya ng mga kapwa uh, o mga ng mga staff niya sa D P W H, at uh, makukuha pa niya yung mga dagdag na dokumento doon. Ah, so sige ha, hanggang dyan lang muna tayo. Thank you very much for watching, everyone. Thank you very much for joining me in this vlog. O, lunchtime na, happy lunch to all. And uh, I'll be seeing you. Ah, mamaya pala, mamaya. Ah, uh, medyo erratic yung schedule natin ngayon. Ah, minsan nagpi-pre pre-recorded uh, tayo, minsan nag, nagla-live tayo para pa, parati kayong informed. Uh, don't don't just subscribe. Press i-press nyo yung bell button nakalagay diyan sa screen, ha? Bell button na uh, para si YouTube na mismo i-inform sa inyo. Magbe-bell yun kung may bagong vlog si V A D. Okay? Please do that. Please pre- press the bell button now. So muchísimas gracias a todos and see you in my next vlog.